Anong ganap sa mundo ng showbiz? Humingi ng tawad si Ian Sia, kandidato sa pagkakongresista ng Pasig City, matapos umani ng matinding batikos ang kanyang biro tungkol sa single mothers. Sa isang campaign sortie, nagbiro si Sia na pwedeng sumiping sa kanya ang mga single moms na nireregla at nalulungkot.
Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa, Nay, malinaw, nireregla pa, at nalulungkot, minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun ang interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid.
Tinawanan ito ng ilan, pero kinundena ng marami online. Sa isang press conference nitong Biyernes, sinabi ni Sia, "Patawad sa mga nasabi ko. Hindi ito angkop sa isang political caucus."
Nangako ko po ang responsibilidad sa mga nabitawan ko pong salita. I'm sorry po na lumabis po ang aking salita at mali po ang napili kong biro para po magpatawa sa isang political caucus.
Dagdag niya, solo parents din ang ilan sa kanyang mga kamag-anak, kaya raw malapit sa puso niya ang sektor. Ngunit ayon sa COMELEC, posibleng lumabag si Sia sa Resolution No. 11116 na nagbabawal ng diskriminasyon laban sa kababaihan at iba pang sektor. Maging si DSWD Secretary Rex Gatchalian ay nagpahayag ng pagkadismaya. Hindi nakakatawa ang biro ni Sia. Kinundena rin ng Gabriela Women's Party ang kanyang pahayag bilang misogynistic. Sa tingin mo, dapat pa bang pagkatiwalaan si Ian Sia ng mga botante pagkatapos ng kanyang pahayag?